Kamusta mga katoto, mga taga-subaybay at fans? Uh, ako si Lroditoy, nandito ulit para ipakita sa inyo ang larong panuos na Battlefield Dal. Uh, na dalas ko siyang nilalaro dati nung uh, sumikat siya at uh, lumabas siya nung uh, dalibuliyam taon. Hindi na ako naglalaro sa mga diyan na to, pero balikan ko ang laro to para ipakita sa inyo. Uh, nag-enjoy pa rin ako pag nilalaro ko to. Kaya sa laro to, ang map ay uh, Dalian Plant, uh, Kampong Kano at Chino naglalaban at uh, nandito ng Kano simula sa construction site. Uh, itong panig ko sa larong to at uh, ang character ko ay anti-tank. As gusto, gusto ko rin maging commander kaya mag-a-apply na ako. Okay, sumali na ako sa laro. Dito na ako. Aksyon! Ayos! Takbo-takbo tayo. Punta tayo doon sa tangke. Alam ko na kasi yung mapa kung saan na lilitaw ang tangke na to. Payag tayo na maging commander. Ang una natin ay ang main entrance. Main entrance. Okay. Madugo agad ang labanan, no? Ay, palpak na yung tira natin, eh. Pasensya na, minsan tao lang. Kaya talagang pumapalpak pa rin kahit paano. Ayos. Nahit natin siya. Ay. Ayos. Ang uh, difficulty pala dito, yung uh, hirap ay medium. Kaya hindi masyadong uh, sobrang hirap na expert lahat ng A I at todas ka agad. Ito ang una nating uh, kunin. Kasi neutral to, wala pang uh, kalaban dito. Eh, mag-scan na tayo bilang commander. May extra command tayo dito. Okay, nakuha na natin ang main entrance. Ang susunod ay, kung may kalaban tayo dito, magaling sa power plant. Dito manggagaling yan. At uh, papatakin natin sila. Uh, squad un, punta natin sa power plant. May parating na tangke. Ay, palpak tayo. Palpak, palpak, palpak. Wala, umiwas tayo. Palpak tayo dito.
Naku, trap tayo.
Enemy troops identified.
Ayos. Buti na kawawa naman yun.
No way, man.
Talagang uh, talsik ang bangkay niya. Ngayon wala tayong tangke. Uh, subukan natin na lumusob sa power plant na uh, nakapaalang.
Requesting repair support. Over.
Okay tayo dito. Ay, wala, wala.
Outpost is being overrun.
Uh, okay. Artillery natin siya.
Shot over.
Wala na support na ito.
We're losing this battle. Start fighting or I'll find someone who can.
Kahit paano na storm ko siya. Walang kumuha ng tangke kaya tayo na lang.
We've regained control. Good work, men. All clear.
Ayos.
Position under control.
Ang balak ko ito muna.
Out. Enemy infantry spotted.
Ba, talaga may tumitira sa atin. Lagyan ba supply drop dito para maayos tayo?
Roger on the supply drop. Over.
Pero, gusto ko rin malaman kung may mga kalaban sa paligid namin.
U A V online and transmitting.
Hmm.
Enemy forces spotted.
Aba? May tangke dito. Grabe.
Artillery firing.
Kailangan saklolo yon. Yung one.
Hostile on the road.
Atakin natin ito.
Hit this position. Do you copy?
Bago niya makuha yan, marami muna akong uh, papatayin sa inyo. Okay, nasaklolo natin.
Enemy forces spotted.
Wala. Walang kalaban dito. Kasi, nadedo sila ng artillery eh. On time ating artillery. Sa oras. Dedo sila. Pero, ngayon nakuha natin to.
Enemy forces spotted.
Inisip ko anong susunod na atakin natin.
Position cleared and under control.
Galing sa construction site.
Hostiles on the ground.
Naku, dami lang lumulusob sa power plant.
Lagyan natin artillery dito. At ang one, ang uno na to, take natin dito. Ta.
Attack this coordinate.
Ay, dito.
Attack this coordinate.
Ang laban. Tapang nito, isa lang siya. Sino pa kaya yon? Lusob na tayo sa, isip ko, lusob tayo sa reactors. Ay, saan galing to? Ay, kakampihan. Okay yan. Palpak naman yun. Ba't uh, pinabayaan? Pinabayaan yung power plant? Loko talaga yan. Ay, isa pa dito. Halos ma-miss ko yun ah.
Enemy forces spotted. Requesting new orders.
Ang gusto ko talaga kunin itong reactors kasi may helicopter dun eh.
Inbound. Over. What are your orders, sir?
Okay. Lagi may uh, salita dito. Ang A I talaga nakaprogram na para itanong kung anong uh, command nila, anong uh, mission nila.
What are your orders, sir?
So okay pa talaga yung uh, mas mabilis kasi ito eh. Ayos, dahil ka na papatay dito ah. Gaabang lang. Mag-spawn sila. Kailangan talaga laging tumitingin kung saan saan.
All clear. Position under control. Out.
Pasabog ko ata yun ah. Helicopter. Okay. Ang tanong, saan, ano nang gagawin natin dahil nakuha na natin ang, huwag muna artillery, ang uh, reactors. Ayun.
Infantry spotted.
So, ang squad un, atake natin sa construction site. Yung squad dal din. Squad tat ay walang ginagawa. Patake rin natin.
Hit this position.
Lahat tayo atake sa construction site.
Do you copy? Roger that.
Ako alis na dito sa reactors. Atake tayo sa construction site din. Ayun. Wala silang laban talaga pag nandito ako.
Hostile infantry spotted. Over.
Gusto nila lumaban.
U A V transmitting on this mark.
Sige, lapit kayo. Okay, wala nang kalaban dito. Abante tayo. Kailangan nasa ta high point tayo para marami tayong makita.
Outpost is being overrun.
Sino naghagis nun? Ay, nako, dedo ako dun. Ay, nako, sino nang galing dun? Grabe naman. Sumabog tayo. Hindi natin nakita saan galing yan. May anti-tank dun.
Enemy helicopter spotted.
Hindi man lang umiwas. Grabe naman yun. Na anti-tank tuloy. Gusto ko ng kotse. Para maka na tayo na mabilis. Ay, nako. Dedo yung kakampi natin na may helicopter. Na-capture na nila yung reactors. Kaya
Hostiles on the ground.
pag may helicopter doon, pwede nang kunin. Ayun. Tulungan natin, tulungan natin, tulungan natin. Tulungan natin. Kunin natin to. Okay, puro kakampi natin to. Kailangan natin talaga ng pag-scan.
U A V transmitting on this mark.
May kaaway dito, lalabas dito. Okay.
We need repairs, quick. Do you copy? Okay.
Kita nga tayo dito. Para makuha na natin to. Uh...
I owe you one.
Enemy troop!
Kakang kaaway dun ah. Grabe, intense ah.
All clear. Position under control.
Ayos ah.
Out.
O sige. Ayun, ito naman. Takin natin.
We need repairs. Attack this coordinate.
Reactors! Atakin nyo lahat. Lahat kayo. Atakin nyo lahat.
Attack this coordinate.
Atakin nyo lahat.
ten four. What are your orders, sir? Hit this position. Do you copy?
Tapos, scan din tayo.